Ah, good morning guys. Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Unang-una po sa lahat, tayo po ay magsisimba muna dahil wala po tayong trabaho ngayon. Ano, nandito lang po tayo sa ating bahay. Bali, magsisimba muna kami mag-asawa bago ako magsimula uli sa aming bahay. Ano, yung aking bahay ang aking ginagawa. No? Tara po at silipin natin yung aking ginagawang bahay. Ah, munting bahay. Tara po guys. Good morning po. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat.
Malay ko naman.
Bali, yan na po ang aking kasama, no?
Ayan, ayan.
Ay, asawa, makasama ko sa pagsimba.
Ayan na naman.
Piyesta nga po pala sa amin, ano? Piyestang bayan, Pyestang San Pascual.
Piyestang walang handa. <laughs>
Tatlong araw po ang piyesta sa amin, ano? Pyestang San Pascual, Pyestang Santa Clara, at Pyestang Salambao.
Makapagsimba.
Ayan na po pala ang aking ginagawang bahay. Ito po ang aming bahay, ano? Sinisimulan ko na po. Bali, tatlo po yung poste na yan na naibang ko. Ako lang mag-isa. Nahihirapan nga ako dahil nagtitipid tayo. Kaya yan din po ang aking bakal, ano? Maliliit lang. Pero papakita ko po sa inyo, mama, pagka ginawa ko yan bukas, papahinga muna ako ngayon. Papakita ko po sa inyo kahit maliliit ang aking bakal. Papakita ko po kung paano po siya patibayin, ano? Ipapaliwanag ko po sa inyo kung paano dapat patibayin ng bakal kahit maliliit lang ang iyong bakal, ano? Nasa na gumagamit po yan ng bakal. Ah, dahil tayo marami yung samahan ng mga civil engineer, kaya alam natin kung paano patibayin yung mga ba bakal na ganyan. Hindi naman tayo mayaman para gumamit tayo ng sobrang lalaking bakal. Tara po guys, update ko po kayo mamaya. Bye-bye. Bye-bye at good morning po. Maraming salamat po. Bayan, papalabas na po tayo, no?
Ano na naman yun?
Ha? Ayan, para maabutan natin yung ano.
Ayan o, ayan. Masasabay ka sa piyesta. <laughs> Sabay na tayo.
Abutan natin yan. Abutan natin yung parada.
Tara, sabay na tayo. Saan, saya-sayaw. Hiniling ka ng ano.
Ayan, bali, abutan po natin yung parada, no?
Hindi.
Sakto.
Ay, paano na yata eh? Ay, pabalik.
Papunta pa lang.
Bimpo! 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 Bimpo na lang. Ano na pala?
Ayan na po, no? Bali, sakto po, nadaan. Sakto po paglabas natin ng iskinita, no? Ayan po, kitang-kita po natin yung mga tao nagkakagulo na po, no? Ayan na po, una pong na, makikita natin ay yung mga sakristan. Tuwing piyesta po yan, sakristan po, nangunguna. Tara po at pagmasdan po natin sila, napakaganda po tingnan nila, mga, mga, mga nagmamarjoret. Tara po, tingnan natin sila. Silipin po natin sila.
Nagdadancing na.
Yan, yan po yung Poong San Pascual. Ayan na po ang ating Poong San Pascual, ano? Ayan po ang unang may piyesta, Poong San Pascual. Tara po, hanapin pa natin ang iba, no? Habang naglalakad tayo dahil pupunta naman tayo ng bayan, ng Obando. Mamimili tayo ng ating makakain, kaya habang naglalakad tayo at tayo ay magbibideo-video muna ng ating mga ano para meron tayong mai-update sa ating mga YouTube, ano.
Layo, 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 layo! Layo, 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 layo! Layo, layo!
Ayan na po, at nakita na, nakikita na po natin ang ibang nagmamarjoret. Ayan po yung mga nagmamarjoret na mga babaeng naggaganda ang mga dilag, ano? At uh, magagaling po sumayaw yan ng mga Santa Clara. Tingnan niyo po yan, no? Mga bata pa po yan. Meron pa isang maliit na kuliglig, oh, nakisali na. Kaya nakikita niyo po, ayan ang mga kabataan ng mga Santa, na dilag. Ito naman po yung mga musiko na magagaling mag-musiko. Ayan po. Puro drop yung mga yan.
Sabi ko, di ba naubos yung fish cracker?
Ayan po ang Pono Santa Clara.
Si Nina. Nina ko yun eh.
Ito naman po yung poong salambaw, ano?
Kaya Pascal Kenda nila, ang laki yun.
Ayan po yung atras abante, ang poong salambaw.
Ayan. Natapos na po ang ating parada. Ngayon, wala tayong masakyan. Maglalakad tayo. O, sakay, ta, sakay kami ng trike. Doon tayo sa malilim. Ayun dito.
Saan ba tayo?
Saan ba tayo pupunta?
Dito. Saan ba dito? Malayo dito.
Ayan, ay maglilibot kamo tayo. Ayan, naglalakad na po kami, no? Nag-trike po kami. Ito na po yung mismong pinaka-Obando. Dati ang kasama ko pag magbibideo ano nakaraang taon ang aking mga apo. Ngayon naman ang kasama ko ang aking misis. <laughs>
Ito yun.
Ay.
Mama, ano kanya, madapaan bago mo na.
Ayan, ano na ang bibili natin?
Lechon baboy.
Silengguelas.
<laughs>
Masarap yung silengguelas, oh.
Mamaya na.
Mamaya. Ah, maglilibot-libot muna tayo, no?
Mga green five, mukhang di matamis.
Magsisimba muna kami. Una, una pa lang pupuntahan namin simbahan, ano? Ayun, ang sarap ng lechon, no?
Lechon na lang.
Ayan.
Mahal yan.
Ayan, ayan. Pag nagkapera tayo, bibili tayo niyan sampu.
<laughs> Isang buo talaga.
<laughs> Papakain natin, papakain natin sa mga ating mga kababayan, kababaryo. Ayan, pinya. Masarap ang pinya. Kita nyo naman dami ng malengke. Ang daming tao. Ito, piyestang ano pa lang po to ha. Piyestang San Pascual pa lang. Bukas pa yung piyestang bayan talaga. Tatlong araw po ang piyesta rito sa amin. Ayan. Ito po ang munisipyo ng Obando.
Dito tayo sa malilim. Mainit na. Maaga pa, mainit na.
Ay,
Ayan, may malapit na tayo sa simbahan mismo. Yan, marami kang mabibili, oh. Mga gamit naman sa bahay ito. Ha? Ayan na po yung simbahan, ano?
Ano ba yan? Kalamay ba yan?
Kalamay.
Oo nga, ikot nga po kayo, sarado nga po dito. Eh, wala.
Hindi man ako maano sa kalamay.
Ha? Yan, simbahan na po tayo, no? Bali, patayin ko na po ito cellphone. Update ko na lang po kayo mamaya dahil magdadasal mo. Ayan na po, ano, tapos na po ang misa. Uh, ayan na po, naglalabasan na po ang mga tao, no? Tapos na po yung misa. Tayo naman po ay simula tayong pumasok para makinig din ng misa, no? At tayo pasalamat sa ating mga natatanggap na blessing. Ayan po ang ating Poong Nazareno. Ito po ang ating Jesucristo. Papasok na tayo sa loob ng simbahan, ano? Tayo magdadasal na, nakapagdasal na tayo. Ayan na po, picture muna kami mag-asawa, no? Ayan, ang ganda namin, no? Po, tapos na po kami magpasalamat at magdasal, ano? Kami po ay malilibot-libot na.